Tayo po'y inaanyayahan ng inang simbahan na hindi lamang magbalik tanaw doon sa mga bagay na hindi maganda, kung hindi to look forward to something great and something beautiful that the Lord has in store for us. We are urged by the Church to begin in hope. Magsimula ng may pag-asa. In these past years na feeling mo ikaw lang, hindi. The Lord is continuously guiding you in His providence. Kahit hindi mo siya nararamdaman, kahit feeling mo wala kang kasama, the Lord is still with you. Mga kapatid, ngayon po ang simula ng ating nobenaryo sa ating mahal na ina ng Immaculada Concepcion. Sana ngayon, mga kapatid, habang tayo naghahanda sa Adbyento, kung hindi pa natin tinatanggap ng lubusan ang ating Panginoon sa ating mga sarili, sa ating pong mga pagkatao, and let Him be involved personally in our lives, simulan natin ngayon. Ano po ang sabi ni St. Paul? It is not I, but Christ who lives in me. Magkaroon nawa tayo ng mas matinding pag-asa at paghandaan natin ang pagdating ng ating Panginoon sa ating buhay. Amen.